Hi guys! Welcome back dito sa aking panibagong video. So for today's video mga pangga, samahan nyo naman ako. Ito, ukay-ukay na naman ang i-unboxing natin for today's video mga pangga. Kasi ipapakita ko po sa inyo kung gaano tayo kalupit. <laughs> Kalupit talaga. Kalupit mag-ukay-ukay mga pangga. Ever since in the world began. Charis, ever since in the world, <laughs> ever since in the world began. Nabuang na nakanta. Ever since I'm here in U A E mga pangga, wala po akong nabibili sa mall na kahit isang uh, pirasong damit. Kasi alam nyo, <laughs> nasasayangan talaga ako sa pera mga pangga. Totoo yan. Bakit? Yung iba kasing mga item sa mall mga pangga is nakikita ko lang siya sa ukay-ukay at nabibili ko lang siya ng mura. Tapos, yun nga, uh, pag i-compare ko siya, ay, sobrang tipid na pag sa ukay-ukay ako. Actually, dito naman ang mga ukay-ukay mga pangga is maganda siya kasi may mga ano pa siya, may mga tag, ayan. So, ngayon, samahan niyo ako mag Uh, unboxing ito at tingnan natin yung mga damages. Pero alam kong hindi ito mga damage mga pangga. And hindi naman to sobrang kamahal-mahal mga pangga kasi nabibili, nabibili ko lang to siya tag one dirham. one dirham lang siya mga pangga. So yung one dirham natin dito mga pangga is equivalent to uh, fifteen pesos sa, uh, sa Philippine money. Ayan. So kaya ngayon samahan nyo naman ako mag-ukay-ukay. Alam ko naman na mahilig din kayo sa ukay-ukay. And then mga pangga is uh, ako kasi pag hindi ko na siya or hindi na siya kasya, ganon, uh, ilagay ko na siya sa ano, sa karton tapos ipabagahe para sa mga pinsan or mga kamag-anak sa Pilipinas, ganon. Pero hindi ko naman siya inano talaga na sinuot ko siya ng as in. Ganon lang talaga ako mga pangga. And mostly pag gusto ko talaga yung damit ko at tinatago ko yan. Pero pag ayaw ko na, ayan, box na yan. So, let's go! Samahan nyo naman ako. Ayan. So, for today's video, unahin natin to. Ito, Glasson. Ano lang to siya guys, forty dirham. And ang tawag daw nito is mommy jeans. Ayan. Dapat nakaganito siya guys. Oh. Ganito siya. Ay! Kunin lang natin tong upuan natin para makita niyo talaga ang beauty. Ayan. Hindi lang natin siya kasyahin kasi hindi pa nalabhan. So, pang ganun lang siya. Ang size ng ano ko guys is twenty-eight. Ayan. Ayan. Di ba? Hindi lang masyadong ano yung ano ko. Di ba? Maganda siya kasi malaki siya dito. Oh. Parang uh, pants. Ganon. Ganon siya. Ganon. Oh. forty dirham lang siya. Ito lang ang mahal na nabili ko mga pangga. Kasi, syempre, ayan lang. So, ukay-ukay. And, ito naman, one dirham lang siya. Ako kasi, mahilig ako sa mga crop top. Kasi, uh, pag sinuot ko siya, ganito, naka-crop top ako. Tapos, diretso na lang ako nag-coat, ganun. Tapos, hindi masyadong mainit, guys. Kaya, ayan. So, ayan, oh, di ba? Ang cute, oh.
And magagamit na din siya natin pang TikTok, guys. Oh. Kasi di ba mahilig na tayo sa TikTok kasi nagawa na tayo ng video. Ayan. Ito, oh. Wonderham lang to, guys. Ito, Forever twenty-one. Mga ganito lang, guys. Wonderham, di ba? Napakalupit na po. And ito din, oh, crop top, Wonderham. Hindi lang natin sukatin, guys, ha. Ang liit para kasi yung katawan ko parang bata lang, ganun. So, ito, Wonderham. And ito naman, ang bago pa nito, guys. Ano siya, oh, diba? Wonderham. Ganyan tayo kalupit mag-ukay-ukay, guys. Uh, Secret Treasures, ayan. So, sa mga hindi po mahilig sa ukay-ukay, pasintabi na lang po kasi ako ang hilig ko sa ukay-ukay. Ay, ito, Wonderham, guys. Ayan, pantulog lang siya ha, pero Wonderham, napakalupit. Ang ano niya ay star above, star above, stars above, ayan. Marami tayong pagbigyan pag hindi kasya natin, guys. Marami tayong mga kamag-anak. And, nung umuwi lang kasi ako, ito, Wonderham din to. Nung umuwi kasi ako, guys, nagpaano ako dun sa bahay nila mama. Tapos yun nga, pinamigay. Diyos ko, ang daming damit. So, ito. Pwede na siya pang TikTok. <laughs> O, oh, di ba? Oh, TikTok. Oh. Talagang pinag-anuhan kita TikTok ha. Hintayin mo yung mga mobs ko. Charas. <laughs> Ayan, oh, pantulog, Wonderham, di ba? Ito, and ito naman sobrang lupit po. Ito, Stars Above. Nindot, ang ganda ng tela, guys. Pantulog siya. Ito, pantulog. As in, Wonderham lang talaga siya, guys. Kaya nagugustuhan ko siyang ipapakita sa inyo. And ito naman is kasi malapit na ang winter. Ayan, Wonderham lang siya, guys. And ako kasi, kahit magbili lang ako ng isda, na kahit nakapantulog lang ako, okay na ako. Ganun talaga ako. And ito naman is, ano siya, Forever twenty-one. Wonderham pa din. Huwag kayong mag-alala, guys. Pamigay ko to pag iayaw ko na. <laughs> And ito, oh, ang cute, diba? TikTok pa more. TikTok, TikTok jud tani, guys. Mag-TikTok tagbanat para mabawi na to ang ato ang ipang ukay-ukay. Ayan, ito din. Oh. Diba? Ang lupit, ukay-ukay is life, Old Navy. Ang nagustuhan ko lang dito, guys, is, ano, maganda pa kasi yung mga tela at talagang ano pa siya. Ito, Bershka.
Oh, Bershka. Diba? Ang lupit, ang ganda. And ito naman is Aeropostale. Oh, hu, ganun siya. Off shoulder, bayot! Pang off shoulder, off shoulder. And since mahilig na tayo sa ano, ganito, gaze. Ayan. Pakita-kita ang pusod. <laughs> Patay na gitaan ni sa tong papa. And ito naman is mga Wonderham lang kasi to. Pasensya na. Ito, American Eagle. Mahilig kasi ako sa ano, tube lang, guys. Kahit hindi naman gano'n tayo ka-gifted, pero mahilig tayo sa tube. Hayaan yung mga tao. <laughs> Charis. Ayan. So, meron tayong ganito, guys. Ang sexy naman pang beach, oh. Diba? Ang lupit. And ito, syempre, divided. Okay, yeah. Ay, ganun lang siya, guys. Ang hilig ko talaga sa crop top. So, mamaya labahan natin to pagkatapos kong ipakita sa inyo. And ito naman is pantulog siya, guys. Night, night. Uh, night, night. Ang bago-bago pa. Pag ayaw ko naman to, guys, pag malaki, pamigay ko naman to agad. And ito, G-Crew. Pantulog lang siya, G-Crew. Oh. Ang lupit ng ukay-ukay. Kaya pag, isa, pag gusto nyo mag-ukay-ukay, isama nyo ako. <laughs> Isama nyo ako, ukay-ukay is live jud ko. Dropper James. Ito, pantulog din siya. Ito, kasya to siya sa akin kasi ang liit lang ng katawan. At ito pang Christmas. Ang ganda din ng tila. Very soft. Stars above. Ayan. O, diba? Mm. Kung ano, alam nyo kasi guys, pag kahit pantulog, may, ako, minsan, gi, di, inano ko na sa office. Uh, nag-o-office na din ako. And ito naman is mentally, ano to, mentally exalt, exalted. <laughs> Exalted. Ito, oh, di ba? Ang cute. Oh. Ano siya, guys? Wonderham lang yan. And ito naman is Born. Born. Malapit na kasi ang winter. Wonderham pa din yan. And ito naman pang Christmas. Ito. Mm. Minsan talaga ako pag mga ganito, inano ko siya sa office. And ito is pantulog and pansiksi. Ito, oh, ganda siya sa likod. So, akala nyo, ano, hindi talaga ako, guys, lahat ng outfit ko, ukay-ukay lang yan. And ito naman, maganda to. Nagustuhan ko to siya kasi made in China. Ambot, ano siya, cut tag siya. Wala siyang tag, pero parang Victoria's Secret, ganun. O, diba? Wonderham. O, napakalupit po. And ito mga short na to, pambata para sa mga pamangkens. Pamangkenens. And ito naman, short, pamigay.
And, ang dami talaga guys. Ito, pantulog. Ayan. Maganda ang mga tela kasi Westport siya. Ah. And, dito na naman tayo. <sighs> Nakakapagod. <laughs> Nakakapagod. Eto na naman. Ito, pantulog din. Tingnan nyo. Oh. Kaya nga gusto ko mag-live selling kaso wala akong time. Eto, mga shorts na Champion. Pamigay natin. Para naman, hindi pa dito, wala pang mga ano, meron pang mga tag. Ito din, mga Champion. Pero syempre, labhan muna natin guys. Nakakahiya naman. And, alam nyo, sa mga kaibigan ko, hindi din ako nagbibigay ng ukay-ukay. Bakit? Nahihiya ako. Kasi, I think hindi sila kagaya sa akin na